Ang mamahal.
Wala ko ng ano dyan.
May mga mura dito, ading.
Mura na garterizer.
Nine at diez yun, diez. Ito, malalaki-laki to. Tag tag diez.
Ngayon lang ang ano.
Meron ditong tagsi singko ha. Ah, meron ako nakita kanina tagsi singko.
Hmm. Ay, pangpunda pala.
Ah, tingnan natin dito, ading. Dito, oh, madami. Ito, oh, ay. Ang, ang mamahal din naman. Na rin. Mahal din. Mm-hmm. Nuebe siya, nuebe. Ayun, oh.
Ito yung mga pang-single. Isang punda. Isang ano.
Grabe nung nakaraan, alam mo, ading, nakabili ako tig. Magkano yung ano na yun na ang mura na lang.
Maganda tong ano ah. Yung kulay na style niya.
Eh, yan lang yun yung sa gray dati. Yan lang yun.
Ito, no?
Make me wonder. Ah, ito man yung ano, oh, nilalagay sa ano. Kaya lang ang bilis masira. Ito. Yung pangilalim, pangdubi. Tig two ninety-nine pero ang ano lang ading, ah, ang bilis masira.
Ah.
Ito, six ninety-nine. Ano to?
Punda ata, punda.
Hindi, yung pang ano yata yan, pang buong ano lang. Pero ano lang siya.
Pang kurter.
Solo, oo. Solo lang.
Ay, tapos iba pa yung punda, pang punda.
Oo, ito pang punda yata to.
Eh, sabi niya punda Nordica plus uh, plus almohada.
Yung yan.
Ito.
Ito parang single lang to. Ewan ko kasi six ninety-five eh. Punda, Nordica plus punda. Ah, dalawa na siya.
May punda na.
May punda na nakasama. Ewan ko kung may kasama na to. Ewan.
Ah, lights, camera, action. Ading, dito na yung mga lights, camera, action. <laughs> Oo, dito, dito yata yon.
Ano ito yung extension?
Sana ganun pa din, ano? Sana ay ano, mumurahin pa din. Ay, ito ading. Sana, saan yung mga maliliit? Wala ano.
Ano?
Ay, ay, ang lalaki naman na. Wala yung mga maliliit.
Ito na lang ang mal... Ay, hindi mahal. Mahal na nga.
Wala na yung mga maliliit, ano.
Ubus na.
Ay, shock ka. Baka meron pa. Dito, wala na ba? Ito na talaga yung lagayan niya. <laughs> Hahanap eh. Wala na. Mga plastic man to dito. Doon tayo sa ano, ading. Yung sa tunay. Tunay. Mga plastic man dyan. Uy. Plastic.
Ay.
Tunay ba to? Hindi ah. Hala. Ay, oo. Hala, kinurot ko. Hindi, plastic.
No, tunay.
Eh? No, plastic.
Hmm.
Ay, ba't mo pinutol? <laughs> Ito, oh.
Ito yung maganda pa. O alo aloe vera, pwede ba pag-ikuskus sa anit niyo?
Wala, nakakainis naman doon sa amin, namamatay.
Ah, mainit siguro.
Oo. Oh, ito yung mga totoong ano, bulaklak. Ang ganda niyan, ading, no? Ala, tingnan mo yung coconut. <laughs> Ala, tingnan mo, guys. May mga coconut dito. Ay.
Alam mo dito sa atin, ading, parang wala lang yan.
Yung may, may itim pasura na.
Yan, ganyan.
Oo.
Tapos ito, yan, okay lang yan. Tapos ito, mga ganyan, Jesus. Tapos ngayon, ang mahal. Ayan, yung mga gabi-gabi na yan, ako. Damo lang yan sa atin.
Y si no, si tiran por ahí.
Kahit alam mo, mga ganito, wala lang, sa tabi, sa tabi-tabi lang yan sa atin sa Pilipinas. Ito yung maganda sana. Oh, yung mga orchids. Oy, ading five ninety-nine. Ito ang anthurium. Anong five ninety-nine? Yung lagayan lang?
Sige.
Ang ganda ng mga orchids. Ay, forty-nine cents.
Nakakatakot ko ganyan kung halaman niya sa bread.
Ha! Ito, magkano kaya ito mga anthurium na to? Ah, siyete. Nasa otso din. Ay, siya ka.
Pero maganda.
Oo. Mas pili ka lang ng malaki-laki. Ayan, oh, yung mga orchids, ading, ang gaganda, oh. Wow, yung white na orchids. Wow. Ganda. Oo, palmera.
Yung orchid na yan. Yung amoy ng bulaklak niya pagpatay. As in talaga.
Ah, alam mo yung mga ganyan, parang kahoy lang naman sa atin.
Mm.
Ay, naku, pero dito, ay, ito, ading, nakakatawa. Sa amin, napakadami nito.
Maganda yan.
Nilal- nilagay ko sa palibot sa amin.
Mm.
Tapos, pagka, ano eh, ang tataba.
May ma may mga may may ano siya, 'di ba, gabi pag tumubo ay tumubo.
Ano ang, ano, mag, ah, two ninety-nine siya. Maganda to, oh, two ninety-nine. Ilagay natin sa church.
Ano ba yung pangalan niya ang ano haba.
Tapos ilagay natin sa malaki kasi tumataba to eh, lumalaki to eh.
Mm.
Tapos ang sipag nitong mamulaklak. Sipag talaga nitong mamulaklak. Saka na lang. <laughs> Gusto mong bumili pero saka na lang.
Okay.
Ang ganda yan sa church. Lagay natin doon dalawang ano, ay, sa amin. Sa bahay talaga. Inaalis na na sa dahil sa kapal. Pero siguro, ano, sabihin ko sa kanya magtanim ulit nito.
Mm.
Vamos na, ading. Labas na tayo. Palabas na to eh.
Que, que vamos a comprar porque por si coger un carro no.
Ay, ito. Yes. Ito na yung last ano guys. Pauwi na kami. Labas na kami. Labas na. Ito na yung sa mga cabinet. Yan. We're going out. Lalabas na kami. Ito na kami ng labas. Meron kami nabiling ano, bili kami plato. <laughs> Ang pinunta lang talaga namin dito magpalamig. <laughs> At mag-hotdog. Gutom ka na, ding. <laughs> Kaya ako talaga, nung uma kanina umaga pa ako kumain ng tinapay.
May lagayan kasi sila na maliit dyan.
Sana hindi. Na?
May lagayan kasi sila na maliit na lagayan. Meron sila.
Meron siguro. Oo, meron yan yung ano, paper bag. Naku, saan tayo dito, ading? Minsan merong mga ano dito eh.
Dito tayo sa counter.
Oo. Dito sana tayo, ading, oh, balik konti lang. Ay, ano yan? Yung card ba yan? May card yan na din. Doon tayo sa counter. Saan ang counter dito?
Wala mag-out
Minsan maraming ano dito, yung mga funda. Tara. Doon tayo sa counter. Ayun oh, counter yata doon. Dito no. Dito tayo. So, pa-counter na kami guys.
Ay, Chris, ito yun, no. Ay, mura lang.
Hmm?
two ninety-nine.
Ano yon yung?
Yung, ano, yung kumot.
Ah, oo nga, di ba? No, ninety-nine lang.
Ay, oo.
Yan o, ito yung like kong binibili sa Denmark. Pag nag-extra job ako, ito, ganito.
twelve fifty-two pa siya.
Okay, twelve fifty-two. Hmm. Tapos ito, meron din siyang dilaw. Oh, dati yung pula lang.
Ito yung tindahan. Yeah. Tindahan ng mga biscuits. Ah, may tinapay din dyan, oh. Yan. Mga biscuits. Tara, ading, tayo, ano bang atin? Habang wala pang, ah, wala ganong tao, ah. Oh, meron pa silang online. So, bye na guys. Let's go.